Kamusta po muli mga katambay? Sana po nasa maayos tayong kalagayan kahit po binabaha po tayo mga katambay. Ingat-ingat lang po. Si Katambay Manong po nagbabalik po muli para po magkomento mga katambay dito po sa Tambayang Makabayan. Ang uh, komento po na inyong lingkod. Ito po, uh, komentuhan po natin mga katambay dahil isa rin po ito sa mga pinagmamalaki po ng ating Pangulong Marcos uh, nung SONA mga katambay. Yung kanyang achievement na sinasabing tuni-tunilada nga po, nabanggit ko na po sa, mga, sa nakaraan nating vlog, yung tuni-tunilada na basura na nakukuha po na sinasabing kalinisan po ito sa Bagong Pilipinas na isang damukal daw pong basura ang nakukuha na sa ating mga barangay, lalo sa Metro Manila mga katambay. Pero sa kabila nun, ibinalik po, ibinalik po, isinuka po, isinuka ang mga basura at ibinalik po sa Bagong Pilipinas mga katambay. <laughs> Yung sinasabing sanitation na sinasabi sanitation drive po na programa rin sa mga barangay ng Bagong Pilipinas at, at isa pong ipinagmamalaki nga po achievement ng Pangulong Marcos. Ito po, pakinggan po natin ang uh, balita dito po sa kapartner mo, uh, kapartner mo sa, ba, sa balita mga katambay. Pakinggan po natin, komentuhan po natin.
Ipinagmalaki ni Bongbong Marcos Junior sa kanyang ikatlong SONA ang libo-libong toneladang basura na nakolekta daw sa mga barangay sa ilalim ng Kalinisan sa Bagong Pilipinas o Nationwide Cleanup Program. Pero ang pagmamalaking ito ni Marcos, tila sinaway ni Duterte. Kung paano at anong sinabi ng dating Pangulo, alamin natin sa report ni Angel Pastor.
Sanitation, uh, law and order is uh, part of the all uh, levels of government. Ito namang ano kasi, uh, uh, itong uh, sanitation drive, maganda yon.
Yes, sir.
And it can be done. And I hope that uh, we, we can encourage government and the barangays all over the Philippines uh, that uh, they can do it without the prodding of the national government. And if, if we can, they can do that, we will be most happy.
Ito ang naging tugon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagmamalaki ni Bongbong Marcos Junior sa ikatlo niyang State of the Nation Address o SONA nitong Lunes, July twenty-two, twenty twenty-four. Sabi ni Marcos, marami raw nakolektang basura ang mga barangay sa ilalim ng Kalinisan sa Bagong Pilipinas o Nationwide Cleanup Program. Dagdag pa niya, libo-libong tonelada daw ang nakolekta sa naturang programa.
Noong Enero, inilunsad natin ang Kalinisan sa Bagong Pilipinas, kung saan pinakilos natin ang ating mga barangay upang maglinis sa kani-kanilang komunidad. Sa limang buwan lamang, mahigit apatnapung libong tonelada ng basura ang nakolekta ng mahigit dalawamput dalawang libong mga barangay sa buong bansa. Inaasahan ko ang tuloy-tuloy na suporta ng mga lokal na pamahalaan sa paglilinis ng ating pamayanan.
Enero ngayong taon ang ipag-utos ng Pangulo.
Yan mga katambay, ang tanong, lahat po kaya ng inutusan ng Pangulo, <laughs> yung kanya ipinagmamalaki sa SONA mga katambay, ay sinunod naman po kaya mga katambay? Kahit, dahil pinakita po sa Pangulo at mismo siya, uh, nag-ikot po siya, nakita niya po ang uh, mga basura na kanya ipinagmalaki, na yung pag-utos niya sa mga local government ay talagang uh, sinasabing kalinisan na libo-libong tonelada raw po sa loob lang ng limang buwan mga katambay. Pinagmalaki ng uh, bagong Pilipinas ng Pangulong Marcos. Pero nung dumating po ang bagyo at ang habagat na uh, talagang nagbuhos po napakaraming tubig sa atin, ibinuhos din po, isinabay din po ang mga pinagmalaki po. Ang pinagmalaki po ng Pangulong Marcos na toni-tonelada, bulto-bultong na nalinis na basura, pinakita po sa Pangulo yung basurang nalinis. Yun din daw po ang sinasabi niya naging problema. Kaya nasisira ang sinasabing flood control na kanyang proyekto na pinagmalaki rin sa SONA mga katamay. Isa rin daw pong dahilan ng basura na talagang, uh, you know, doon na, doon na pupunta raw po sa mga pump station, nagbabara. Pero sa kabila no, sa loob lang daw po ng limang buwan mga katambay, nalinis ng mga barangay itong mga sinasabing L G Us ang uh, kanyang pinag-utos. Kaya nakakalungkot po. Lahat po na ipinagmalaki po ng uh, Pangulong Marcos nung SONA, eh, nabaliwala po. Naging kahiya-hiya po ang uh, ating Pangulo doon sa kanyang lahat na ipinagmalaking achievement dito po sa Bagong Pilipinas. Yun na nga lang po ang uh, maipagmamalaki niya sana sa mga Pilipino. Itong dalawang sinasabi niyang napakalaking achievement mga katamay. Yung paglinis ng basura kasi binago niya po ang sistema ng uh, sistema ni dating Pangulong Duterte. Binago niya. Kaya sinasabi ni Pangulong Duterte, hindi dapat ito ipagmalaking achievement. Kung ganitong klase lang achievement ang makikita ng mga Pilipino. You know, puro speech. Sa speech po, napakaganda po ng achievement. Pero sa realidad, Isasapul sa pagmumukha natin ang achievement na sinabi natin sa SONA. Bulto-bulto na mas marami pa dun sa sinabing nakolektang basura sa loob lamang ng limang buwan. Ang bumalik po sa atin, sa ating mga syudad, barangay, mga katambay. Isang damukal na basura. Nakakalungkot, mga katambay. At uh, yun na nga lang sana, sinasabi nga ni Kamanong, yun na lang sana ang uh, maipagmamalaki niya ngayon kung lahat yun ay natupad, lalo yung sinasabing isang damukal na flood control, limang libo limandaan ang natapos at paikinabangan na ng bansa. Hindi rin na ipagmalaki ng ating Pangulo. Lalong-lalo itong kalinisan ng basura, mga katambay. Tumabon po ang isang damukal na basura. Saan po kaya napupunta, mga katambay, ang mga pera? Dahil alam naman natin, pag gumagamit po tayo ng mga programang ganito, binabudgetan po natin ito, mga katambay, na bilyon-bilyon, daan-daang milyon, daan-daang bilyon po ang ginagastos po natin dito, lalo sa mga flood control, Pag, pagpalinis ng ating kapaligiran, mga basura, may mga pera po yan, mga katambay. Nasaan po kaya napupunta? Yung sinasabing uh, pera, hindi kaya naibulsa lang, pero yung basura nandyan pa rin. At yung sinasabing uh, daan-daang bilyon na flood control, nahandyan din ang baha. Hindi rin mapahupa ng mabilis sa dami ng naipagawa at magpapagawa pa. <laughs> Di po ba, mga katambay? Kaya nakakalungkot lang po. Kaya sinasabi nga ni Kamanong madalas, mamimiss mo talaga ang trabaho, ang paglilingkod ng mga Duterte, mga katambay. <laughs> Samantalang noong panahon ni dating Pangulong Duterte, <laughs> lalo sa pagtugon ng problema ng bansa, hindi mo na kailangang uh, utusan, antimano, laging advance sa pag-iisip, sa trabaho ang dating Pangulong Duterte. Ngayon po, mas advance po ang ating pamahalaan sa speech, sa pagmamalaki, ipinagmamalaki, mga katambay. <laughs> Pero sa kabila nun, ito po ang nagiging uh, nakikita natin doon sa ipinagmamalaki ng ating Pangulo. Ito, realidad, pumapalpak, mga katambay. Kaya nga po, ano pa kayang ma-achievement ang uh, ipagmamalaki ng ating Pangulo sa ating mga katambay? Yung mga sinasabing ang pangarap ng Pangulo, mga katambay, hindi naman din nagiging, hindi man din natutupad. Yung mga bigas na sinasabi, huwag na natin lagyan ng presyo, mga katambay, sasama lang ang loob natin doon sa pangarap na bigas kung magkano. Pero meron naman po sinabi na nasa Kadiwa, mga katambay. Maghanap po kayo ng Kadiwa at makakabili raw po kayo ng mura-murang bigas sa Kadiwa. Maghanap po kayo sa panahon ngayon. Pero ang ibinibigay po sa atin ngayon ay puro basura.
At uh, sinasabing flood control na kailangan busisiin pa, mga katambay. Nakakalungkot lang po. Sa kabila ng gumagastos ang ating bansa na isang damukal na pera, daan-daang bilyon, ganito lang po ang ipaisusukli na sa pamamahala po na ng ating uh, gobyerno ngayon. Yung pera na sinasabing daan-daang bilyon, ang kapalit, tuni-tuniladang basura <laughs> na ibinalik sa atin, mga katambay. <laughs> Dahil una-una, may kasalanan din naman, mga katambay. May kasalanan din naman ang mga Pilipino dahil nga una-una eh, talagang uh, kung saan-saan din tayo nagtatapon ng basura. Di po ba? Kaya nga po ang, ang gobyerno ay nagbabudget po ng napakalaki para po sa mga programang yan dahil nga din uh, ang tao, ang mga Pilipino ay kulang din sa disiplina. Pero sa kabila nun, yung binabudget na po, binabudget naman po ng ating pamahalaan dito po sa mga programang ito, kalinisan, eh sumasablay naman, mga katambay. <laughs> Di po ba? Kaya <laughs> ang nakakalungkot lang po, mga katambay, eh napapahiya po ang ating Pangulo. Dahil nga po nagsasalita siya ng tapos na parang sinusunod siya ng mga L G Us, lalo ron sa sinasabi niyang area na dapat ay maging malinis. Pero, you know, ganyan po talaga ang politika sa ating bansa, mga katambay. Lalo po ang mga namumuno <laughs> sa atin. You know, maganda lang po sa, sa, sa speech pagka nakaharap po sa media at uh, merong interview at merong report, maganda po ang report. Pero sa trabaho po, nangyayari po sa ating gobyerno, pinapapasok lang po ng mga lingkod bayan, mga kapi-kapitagan natin, kasama ng mga barangay chairman, <laughs> mayor, lahat, governor, lahat ng namumuno, di umano sa ating bansa. Pinapapasok lang dito, labas dito ang sinasabi ng isang uh, Pangulo ng Pilipinas. Dahil nga, sobrang bait daw, sobrang bait daw ng Pangulo ng Pilipinas, sabi ni dating Pangulong Duterte. Sobrang bait. Sa sobrang bait, eh baka hindi na di umano sinusunod dito. Hindi na sinusunod ang ating Pangulo sa sobrang bait, <laughs> mga tambay. At syempre po, may malaki pa rin kasing issue ang ating Pangulo, di po ba? Yung kanyang pagkatao, yung kanyang issue sa droga. Sikat na sikat na rin po ito, mga tambay, itong droga na nakakabit po sa kanyang pangalan. Kaya, <laughs> kaya napakahirap din po yata siguro na ito po ay seryosohin ng mga politiko <laughs> dahil nga po sa nakikita rin problema sa pagkatao ng ating Pangulo. Kaya po siguro, di umano, ginagawa na lang ng mga nasa L G Us, eh para lang din bumango ang bagong Pilipinas. Opo, tapos na po. Nalinis na po namin ang aming barangay. Klara, klaro na. At talagang uh, hindi na, kahit bumagyo, kahit bumaha, wala na tayong makikitang basura dyan. <laughs> <laughs> Pero sa kabila nun, nada. <laughs> Bumabalik mga katambay. Ano pa kaya mga proyekto ang uh, magkakawindang-windang, magkakapalpak-palpak dito po sa Bagong Pilipinas? Dahil napakarami na po natin na sinasabing uh, yung pabahay nga lang po, di po ba mga katambay? Yung pabahay na isang milyon, isang taon, natenga na rin. Mas marami pa, mas marami pa ang basura ibinigay sa atin kaysa sa pabahay na nakita natin na proyekto ng gobyerno, mga katambay. <laughs> Nakakalungkot lang po. Sa kabila po na pinagmamalaki ng ating Pangulo ang kanyang achievement sa loob lamang ng dalawang taon, yung sinasabing tuni-tunilada na nakukuhang basura para maging malinis na ang bagong Pilipinas, ibinalik po ng doble <laughs> na ilang dobleng tonelada po ang ibinalik sa Pangulo ng ating bansa. At ganoon din po, yung pinagmamalaki niyang isang damukal na flood, na flood control project niya, ibinalik din po. Ibinalik din po ang problema doon sa sinasabi niyang, uh, you know, magiging uh, less na ang pagbaha sa atin at madali nang uh, mawala ang tubig. Pero sa kabila nun, ilang araw na, hindi pa nawawala ang tubig. Kaya po, ang tanong ni Kamanong, baka yung ginawang uh, flood control project, baka doon po dinala sa West Philippine Sea, mga katambay. Doon po yata pinaglalagay ng ating gobyerno. Nagtatanong lang po <laughs> ang inyong lingkod, mga katambay. Nakakalungkot na ganito mga proyekto, daan-daang bilyon ang inuubos natin. Ganito lang po achievement na nakikita natin ngayon. Lumalabas po, nate-testing po ang mga salita ng Pangulo ng Pilipinas, mga katambay. Muli po, si Katambay Manong po, nag-iwan pong taste-taste lang po tayo, mga katambay. May pag-asa pang makabangon at mabago pa ang sistema ng ating bansa, lalo sa korupsyon, lalo sa pagwaldas ng pera ng bayan. Muli po, paalam, ingatan nawa. Bye-bye!